Dandahanin mo, Day.
No, Earth is... Oh my God! Ew, that's so eerie! Aren't you going to say something? Aren't you going to say something?
Ano sasabihin natin?
Alam ko na sabihin natin. Alam na namin.
Ano ba itong mga mayayaman na ito? Eh, may kayo lagi lang sa Arte ninyo, higit-higitan ko yung mga dila ninyo.
Ever. Okay, whatever.
Duduluran ko kayo lahat!
Kaarte nyo, kaya naman kababangan ng mga tayo nyo. Pare-pares naman tayo ah. Pare-pares tayo may mga tubol ah.
Yeah, sure, whatever. Yeah, sure, whatever.
Sino ba yung sasabi no? Whatever, whatever, whatever. Sabi, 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 whatever!
Ang whatever, kala nyo kung sino kayo magaling mag-English?
Oh, okay.
Marunong din naman kami ah! Yes, no, yes, no!
Okay, we can say yes, no, but we can say I don't care.
May libag din man kayo singit.
Yeah.
Ang arte niyo talaga, no? Bakit? Paano ba kayo mangulangot? Iniintay niyo pa ako iwaksak yung mga kulangot sa ilong niyo? Paano ganito? Hoy, Booger! Booger! Come over, Booger!
Oh my gosh!
Ma!
Ew!
Oh my gosh!
Oh my God!
So weird!
So
Arte-arte, kala mo naman magaling mag-English.
hindi ko kayo nakikita pero sigurado ako may mga libag kayo!
Mga libag niyo, kala niyo, kakapal ang mga libag niyo.
Yeah, whatever, whatever.
Hirap sa inyo mayayaman, nagmamataas kayo sa amin mga mahihirap. Hirap sa inyo! Nagmamataas sa amin!
Hindi niyo lang alam, naghihirap din kami, hindi katulad niyo, puro kayo lotion, puro kayo glutathione. Gaganta! Ganon, glutathione hindi!
Napag-aralan ko din yung glutathione.
Na,
Napag-aralan ko yung H2O yan, H2O!
H2O with water! Ano yan?
Sinabi sa akin yan ng aming teacher.
Teacher namin, aral-aral kami ng grade 1 kami. Sabi sa amin, teacher, 1 plus 1, sagot namin.
Oh!
Sagot namin, Christmas tree, kasi di kayo marunong.
Huh. Really? Your teacher is so naman like you guys.
Kaya mayayaman, di ka talaga kayo marunong magbilang.
Ew.
Tayo, 2 plus 2. Ano sagot niya?
4.
Oh my God, so simple.
So, ewe! So, ewe! So, ewe! Parang gusto ko yata makakita sa mga panahon ito. Gusto ko makita mga itsura ng mga yan. Pag yan mga yan, mukhang barnakol. Sinusumpa ko sa ating...
Eto, are. Eto sila. Kita mo? Yan. Kita mo sila?
Bulag ako.
Ay, oo nga pala.
Nakakalimot ka ba? What color is this? Ay, hindi ako nakakakita. Huwag mo ako tanungin ah.
Red. Okay, tama to, red.
Kaya ng magsasaka.
Magsasaka?
Oh my gosh, I don't know what's magsasaka.
Magsasaka yung palay.
Siyempre, alam namin na magsasaka. Ikaw bagay!
Beg your misogynistic pardon? Ano ba? Hindi nila maiintindihan yun. Oh my God.
I bet hindi kayo naliligo.
Medyo lang naman.
Bakit kayo galit na galit?
Summer pa nga. And then you make sira-sira out my outfit. Like,
Ay, kung mayaman ka naman, edi sana madami kang damit sa kotse mo.
Oh my gosh, we're going somewhere nga and we didn't bring some extra clothes. Kaya ganun.
Dali na naman problema iyon, day.
Tapon na tubig sa akin, hindi ako sure kung malinis. Yung, what do you call it? Imbornal?
Estero!
Oh, estero!
O, sige na, sige na, sige na.
Estero!
Dami-dami ang sinasabi ng mga iyan. Dami-dami ang sinasabi.
Sorry po, sorry. No, it's okay. It's okay.
Are you hurt?
Okay?
Sorry.
Pasensya lang po. Here, oh, water. Kasi I saw you kanina na nainom eh. Ikaw, are you okay?
Pasensya na po, pasensya na po.
It's fine, it's fine, it's fine.
Okay, sige lang ba, te?
Nothing to worry. I'm okay naman eh. Kasi it's just water.
Pasensya na po talaga. Dali naman naman sinasadya.
No, it's okay, it's okay.
Sorry, sorry, sorry. Salamat po, salamat.
Salamat po, salamat.
Salamat po,
Dito na tayo.
Yeah, I'm the one.
Oh my God, yun yung sip-sip, yung nagiging honor, whatever.
Hoy, ikaw!
Kiss?
Oo, ikaw. Hindi ko alam kung ba't may nagawa ba akong masama sa'yo at ganyan ka. Gusto mo, Zipper? Bentahan kita ng masaraduhan yung bunganga mo. Lahat na lang inisyu mo, lahat na lang chinismis mo.
Sinasabi mo.
Yun na nga. Wala akong ginagawa at sinasabing masama sa'yo, pero kung ano nung chismis na tungkol sa akin lumalabas dyan sa bibig mo. Ano ka, chewing gum? Judgmental? Puro ka pakalat ng fake news.
Paano mo nasabi?
Fake News na nga yung pinapakalat mo, pati ba naman ikaw, fake friend na rin? Totoo nga yung sinasabi niya na sa kwento ng iba, ang sama-sama ko pala. Tsaka ano sabi mo? Sip-sip ako? For your information, nag-aaral ako para makapasa. Hindi mo katulad na puro makeup na pak na pak, pero pagdating sa grades mo, boom, lagapak. Tsaka na napansin ko ba na mukhang butete ka, pinagkalat ko ba? Ang hirap kasi sa inyo, hindi nyo naman alam yung buong istorya, pero nagpapakalat kayo ng hindi naman totoo.
Uy, andyan na si Sir! Hi, Sir!
Hi, sir.
Bless po, sir. Ingat. Alam nyo ba, magkakaibigan, dapat nagdadamayan, hindi nagsisiraan. Hindi lahat ng bagay nadadaan sa away. Simulan nyo sa maayos na usapan at hindi yan masusolusyonan ng sigawan. Ayusin nyo yan ha.
Yes, sir.
Ingat kayo ha.
Thank you, sir. Sir. Okay.
Sorry, Bex.
Sorry na ha.
Sige na nga.
Sorry.
Gusto niya?
Ay, ako busog na ako.
Akin na.
Yeah, I'm the one.
Uy, Josh! Kamusta na? Long time no see ah.
Oh, long time na kasi na nangyari sa buhay natin.
Si Jody nga pala, shota.
O, ilang months na kayo?
Matagal-tagal na rin.
Hindi ko yun alam ah. Nangyari na talaga. Takbo yata to.
Ha? May sinasabi ka?
Ah, wala. Gwapo.
Ay, bumibigay ka na ata ngayon, friend.
Medyo lang.
Alis na tayo. Napadaan lang naman tayo dito. Hindi kami date pa tayo.
Ah, paano? Uwi na kami. Una na kami.
Teka nga lang. Mahalaga pa ba ako sa'yo? I need an explanation. I need an acceptable reason. Di ako aso na maghahabol sa'yo. Maghahabol sa attention mo dahil hindi ako aso, ako ang kaibigan mo. Kaibigan. Kaibigan! Kaya please, ako na lang ulit. Ako na lang. Ako lang naman na nandyan nung umiiyak ka, nung mga panahong may problema ka, ako lang. Ako. Hindi siya. Hindi yung pakboy na yan na mukha naman pinaglihi sa pugo. Pugo nang inang yan. Alam mo, iiwan ka din yung pugo na yan. Tapos iiyak-iyak ka, sasabihin mo sarili mo na. Pero ayos lang, na kahit iwan ka man ng lahat ng lalaki sa mundo, nandito pa rin naman ako para sa'yo. Nandito ako para tabihan mo, sandalan mo. Kasi best friend tayo eh. Nangako tayo sa isa't isa na sa hirap at ginhawa, in sickness and in health, tayo ang magkasama. Kasi nga, best friends tayo, di ba? Tayo ang best friends forever.
Ah, paano? Uwi na kami. Una na kami. Na kami ah.
Okay, bye-bye!
Bye-bye!
Pero di ko kaya bumitaw at ika'y Nasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na.
Yeah, I'm the one.
Ay, nako! Lintik na mga basura na naman! Ang dami-dami naman basura! Dadagdag pa kayo? Eh kung sumama na din kaya kayo sa mga basura, total mga basura na naman din kayo. Mga salot sa lipunan, wala na nga ambag bilang mamamayan, nagkakalat pa. Ang kapal naman ng mga mukha. Hoy, hoy, hoy! Ano yon? Nalamon ka na nga lang, ba't di mo pa isama yung balat? Mga palamunin lang din naman kayo. Oh, aalis ka na. Wait lang, huwag ka muna masyadong excited. May isa pa akong pick-up line. Gusto mo pa ba? Ayaw mo na. Bakit? Natatakot ka na ba? Oh, hindi naman pala eh. Pakinggan mo na to, last na, promise. Anong tawag sa basurang pakalat-kalat? Ano? Ikaw! Bakit? Kasi basura yung ugali mo. Tingnan mo ang paligid, ha? Pagmasdan mo, pagmasdan mong mabuti, ang daming basura dahil yan sa'yo, dahil yan sa inyo, mga taong hindi tinuturuan magtapon ng ayos ng basura. Nag-aaral ka ba? Alam mo yung mga subject na values, TLE, EPP? Tinuturuan man lang ba kayo ng tamang paglilinis o pagtatapon ng basura? Baka gusto mong turuan pa kita, ha? Yan ha, maalam ka na ba? Tandaan mo to, Ineng. Hindi ikaw ang gumawa ng mundo, hindi... Alam mo, tandaan mo ito, Ineng.
Go.
Hindi sa'yo tong mundo, hindi din ikaw ang gumawa nito. Hindi din to ay katulad ng ex mo na tinuturing mong mundo.
Go.
Oh, anong ginagawa mo pa dyan? Kung ginagawa mo yung maglinis. Oh, ano pang ginagawa mo dyan? Eh kung ginagawa mo yung maglinis, di nakatulong ka pa sa ikalilinis ng ating bansa.